De Malolos! Viva Inmaculada Concepcion de Malolos! Maraming salamat po, Reverendo Padre Bobby Mariano. Palakpakan po natin ang ating rektor at team moderator, Father First Senon, ang ating co-pastor, palakpakan po natin. Father F J uh, Cruz, palakpakan po natin. Sa ating po mga kasama at uh, katuwang sa gawain ng ating uh, uh, simbahan, sa ating P P C, sa ating mga choir, sa lahat po ng lektor at commentators at mga iba't ibang samahang pangsimbahan ng Santo Niño de Malolos Foundation Incorporated. Palakpakan din po natin sila. Sa ating pong iba pang mga panauhin, nakita ko po ang kapitan ng Katmon, Kapitan uh, James Dimagiba, palakpakan po natin. Ang ating pong konsehal ng Lungsod, Konsehal Rico Capule, palakpakan po natin. Kapiling din po natin si Attorney Charles Absalon, palakpakan po natin. Sa ating pa pong ibang mga panauhin, sa ating pong mga kasama mula sa Fiesta Committee, sa aking pong kabiyak, Bukal Mina Fermin, At sa lahat po ng nandirito, mga minamahal naming kababayan, isang magandang magandang gabi po sa ating lahat. Tunay nga po na kaugnay ng ating paghahanda sa siyam na araw na nobenaryo sa pagdiriwang at pagpaparangal sa kapistahan ng ating minamahal na patrona at patrona ng lalawigan ng Bulacan, ang mahal na Birhen Inmaculada Concepcion, sa kabila ng sa ating dakilang ina. Kaya nga po ngayon, hindi na rin po natin maikakaila na sa unang mga araw ng Disyembre, eh, halos nararamdaman na rin po natin na ang Kapaskuhan ay halos nalalapit na. At dahil dito, ay kabilang po sa ating paghahanda na masaksihan ang pagsisindi ng ating mga dekorasyong Pampasko dito po sa patio ng ating minamahal na Malolos Cathedral. Ang atin din pong mga kasama ay niloob na maging bahagi ng isang munting salo-salo. Kaya po masasaksihan ho natin, yan pong lahat mamaya, open po yan. Pagsasalu-saluhan po natin, nandyan po yung pamosong bityo-bityo ng Baliwag, nandyan po ang uh, puto bongbong at bibingka at tsaa. Nandyan din po ang mga ibang kakanin. Meron pong mga tusok-tusok, mga fishball, may takoyaki. Meron po tayong mga lechong manok, meron po tayong lechong baboy, at iba pang inihanda para po sa ating lahat. Mamaya, wag din po kayong aalis. Meron din po tayong mga panauhin. Nanonood ba kayo ng G M A seven? O mamaya, ang tingnan natin kung sinong makakasama natin. At saka ho, habang hindi pa busy si Santa Claus, ay inimbita na namin siya mula sa North Pole. Mamaya, pwede po tayong magpa-picture sa kanya. Kasama rin ho, yung mga gusto ng mga bata. Kilala niyo ba si Mickey Mouse at si Minnie Mouse? O tingnan natin kung darating din sila mamaya. So sa inyo pong lahat, aming kababaang loob na maging bahagi ng pagdiriwang para sa taong ito at patuloy po natin na paigtingin at palalimin ang ating mahal na patron, Virgen Inmaculada Concepcion de Malolos. Viva Inmaculada Concepcion de Malolos! Maraming maraming salamat. Magandang gabi po at maligayang Pasko sa inyong lahat.
Thank you very much, Deputy Commissioner Michael Fermin, for your warm words. Muli, palakpakan po natin, Michael Fermin.
Gusto po naming anyayahan ng lahat na mag-focus muna po dito sa ating programa at maya-maya po, ang susunod po natin ay ang pagbubukas ng ating mga ilaw. Kaya tayo muna po ay mag-focus dito. Mamaya na po tayo magkaroon ng pika-pika. Uh, later on po, magka-part po yan ng ating program. Maraming salamat po.
Joy to the world, the Lord has come. Let earth receive her King. Let every heart sing. Joy to the world, joy to the world, joy to the world.
Muli palakpakan po natin the Immaculate Conception Chamber Singers.
Muli pong tumayo ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang iyong salitang nananahan sa iyong kaibuturan ay dinala sa sinapupunan ng Birheng Kalinis-Linisan nung hatid sa kanya ang mabuting balita. Niloob mo sa kanya manahan ang Espiritu Santo at ang iyong kaliwanagan. Pagindapatin mo kami nagkakatipon ngayon na nananabik sa paggunita sa pagkakatawang tao na anak mong mahal. Sa iyong niloob na sa kanyang pagdating ay mahango at matubos ang sangkatauhan na nakita mo sa kadiliman at kamatayan. Pagkaloob mo ang mga nagdiriwang sa kanyang pagkakatawang tao na may kapakumbabaan ay maging dapat na makasalo sa liwanag at kapayapaan dulot ng manunubos namin na siyang namamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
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 Ang liwanag ay simbolo ni Kristo, ang liwanag ng mundo. Tinanggap natin ang liwanag na ito noong tayo ay binyagan. Nangako tayong ipalalaganap ang liwanag na ito noong tayo ay kumpilan. Tinupad natin ang pangakong ito nang tayo ay tumugon bilang mga Kristiyano na maging isang sambayanang nagpapalaganap kahit ng aandap-andap na liwanag sa gitna ng kadiliman sa daigdig.
Diyos na lumikha, sila nawa ng iyong dakilang pag-ibig ang aming kaloob at ng liwanag na iyong pinasikat noon paman. Salamat sa biyaya ng iyong kaliwanagan. Ikaw ang tumatanglaw sa lahat bansa, sa lahat ng bansa. Basbasan mo ang mga pailaw na inihanda at mga nagsipaghanda ng mga, ng mga ito, gayon din ang lahat ng natitipon dito. Kami naway makasapit sa liwanag na iyong piling sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Diyos buhat sa Diyos, liwanag buhat sa liwanag.
Diyos na totoo, buhat sa Diyos na totoo.
At ngayon po ay sisindihan natin ang regalong liwanag. Magkakaroon po tayo ng countdown. Sasabayan niyo po ako.
Sadyang damang-dama na natin ang Pasko, di lamang sa simoy ng hangin, higit sa lahat sa mga palamuti at disenyong makukulay, lalo na kung gabi ang kumukuti-kutitap ng mga ilaw. At upang maging ganap ang ating pag-aasam sa darating na araw ng Pasko, halina't simulan na natin ang mga disenyong pamasko. Let the countdown begin! Sabay-sabay po tayo. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Maligayang Pasko sa inyong lahat!
Palakpakan natin ang Panginoon!
Ngayon po ay masasaksihan natin ang fireworks display.
Ay nagsipaghandog ng tanging alay. Ligaya ang ating bayan, tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kalayaan. Tayo'y mag-awit habang ang mundo'y dilim, ang araw ay sumapit na isang buwan na dulot ng langit. Tayo ay magmahalan, ating sundin ang gintong aral, at magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbigayan.
Isang mapagpalang gabi, Maloleños. Tayo po ay natitipon ngayon upang saksihan ang isa sa mahalagang simbolo ng Kapaskuhan, ang pagbubukas ng mga ilaw at disenyong pamasko dito sa patio ng Katedral ng Malolos. Ang gabi pong ito ay puno ng kasiyahan bilang hudyat sa nalalapit na araw ng Pasko. Ako po si Ayan Agustin Rueda, ang inyo pong makakasamang host ngayong gabi. Ang inyo pong naririnig ay ang Daos Brass Band. Palakpakan po natin sila. Ang Pasko ay talagang narito na upang ipadama ang diwa ng Pasko. Mula pa po sa North Pole, palakpakan po natin ang imbitado natin si Santa Claus. Siya po ay naririto para pasinayahan ang ating okasyon, lalong-lalo na po para po sa ating mga kids o mga bata. Muli po, marami pong bilang ng pagtatanghal ang inihanda para sa inyong lahat. At narito po ngayon muli ang ating Daos Brass Band. Muli, palakpakan po natin, Daos Brass Band.